Dahil napakadumi na nga ng tubig ng aking pond ay naisipan ko na itong linisin at isizing na rin, no, kung saan po ang aking mga alagang tilapia ay pagsasama-samahin ko na ang magkasing laki, no. Pero bago po ang lahat ay ito muna mga nangyari. Sinimulan ko nang tanggalin ang mga debris sa ibabaw ng aking pond, no? Yung mga nahulog pong bulaklak ng mahogany at mga madahon-dahon na pumasok sa aking pond. Kung mapapansin nyo po, yung tubig na galing sa aking pond ay inaalwas ko po, no, at dinidirekta ko sa aking uh, lalagyanan ng asola, no, dahil ang plano ko po ay diyan ko muna ilalagay ang aking mga alagang tilapia, no, para malinis ko po ng maayos or matanggal lahat ng tubig. Actually, dapat thirty percent lang yung tatanggalin kong tubig para hindi sila manibago, no. Pero may naisip po akong plano kaya uh, sa part na to ay naisipan kong tanggalin lahat ng tubig at nasa ganun matanggal ko din yung lahat ng mga burak sa ilalim at malinis ng tuluyan. So sa part po ito, lahat ng mga taguan ng aking tilapia ay tinanggal ko na, yung mga P V C putol-putol at yung mga dahon-dahon na nasa ilalim lumubog. So mapapansin niyo po, napakadumi ng tubig at talagang napakaitim. Pero kaya naisipan ko po silang uh, linisin lahat ng o ialwas na lahat na dapat ay thirty percent lang yung tubig na tatanggalin ko.